Niya, sorry lang na iya kay Cali yan, di na sa mag-cry. Oo. Sige lang, maayo na ma-experience mo nga ipit-ipit ka. Oo. Sorry na kay Lola. Lola, ha? Sige na, hindi na maliwat, Lola, di ba? Aba, ah. Hindi na maliwat, ah. Kis-a lang na, ah. Naipit ni Lola.
Sorry na,
Hindi na maliwat, hindi na maliwat, ah.
Sorry, tatay. Paunta na ni tatay mo. Ha?
Be, tan-aw bi si nanay, be. Be, tan-aw bi si nanay, be. Ay. Sige lang, ah, kis-a lang na, ah. Amo lang na. Sakit gid. Ubo, ubo, tatay. Sakit gid iya kamot niya. Makadto kay Lola. Hug na kay Lola. O, si Lola na, masorry na si Lola.
Oo na, baby.
Sorry na si Lola. Sorry na si Lola.
Oo. Sige na, mait na kita. O, sige na, ito. Oo na. O, mait na kami ni baby. Oo, wala na. Ako, kadugay gid.
Hindi tayo makuha iya sakit.
Oh, huyop ni Lola, oh. Oh, wala na, wala na, wala na.
Oh, hi. Tama na? Ayos na? Ayos na? <laughs> La na? La na, ibi na, no? Ayo na, no? Makaon na tani si Cali. Nag-cry pa.
<laughs>
O, sige na, hipos na, ah. Aba, wala na. Aba, grabe gid nga hibi iya ni.
Ti, masit na ta.
Okay, sige na, sorry na si Lola. Okay na. Okay na kay Lola, di ba? Sakit gid, ah. Opo ko, arte, arte gid.
Sige, sige.
Yay!
Mais na kami.
Mais na. Dali na, Tita King.
Kayo, ha?
Sige, be.
Mais na kami.
Para basi kulbaan sa.
Mais na kami, ha.
Yay! Ang kamot mo, hold.
Hunong pala.
Hold na.
Oh, Taking, oy, oh, hands up ko kamot.
Hands up
Para na. Sigurado.
Tita King. Nan. Kay bala mo ginahulag ya bala.
Hulag ya diri.
Ay, wala na.
Yay!
Mais na ta, ha. Si Lola ay.
Nagtanga ko sa sa mga Ingon tayo pa.
Sa pagbutang niya. Sige na.
Yay, mait na. O, Lola, o, gay, nait na na. Ara na, sorry ni Lola, o. Ara na, ara na, ara na.
Luha ni baby, katulog ba? Wow, totoo na hibi na yan. Di lang ulangon.
Sakit guro.
Tanto Lola ay. Hindi pag-i-dirty niya, dirty. Ari na, ari na, it na, oh.
Ingon, tayo pa.
Oh, it na, ara na kay Lola, oh. Ikaptan-kaptan mo lang karon kamot niya para makuha ang sakit. Kay mabaguhan mo lang sa. Wow! Very good. Wow!
Wala na naipit. Wala na ipit.